Magandang gabi mga masters, bali ngayon po ay tatlong videos po ma-upload ko po sa aking YouTube channel. Tama nga mga masters, tatlong videos nga po ang ma-upload ko po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Sobra akong nagpapasalamat sa inyo mga Sect Masters at aking mga Emperor. Maraming maraming salamat sa solid na pagsuporta nyo.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In 3, 2, 1, let's go!
Mga masters, baka pwedeng hindi tayo mag-skip ng ads. Salamat mga masters.
Ang bagong yugto ni Darryl sa Storytelling Channel sa YouTube mapapakinggan. Ang bagong kabanata, labis ko kayong ginagalang ni Sect Master Dax. Ngunit nararapat lang yan sa mga lahi ng mga elf. Hindi ako nagsisisi na ginawa ko sa kanila ang bagay na iyon. Kulang pa ang aking ginawa bilang kabayaran ng kanilang lahi sa ginawa nila sa aking matalik na kaibigan. Sabi ni General Pat habang ito ay labis na umiiyak. Nang marinig ito ni Chester, ito ay nagtataka. At sila General Kai at General Brian ay labis din nagtaka at si General Kai ay nagsalita at sinabi. General Pat, ano ang sinasabi mo? Sinong matalik na kaibigan? At si General Kai ay tumingin sa paligid at ito ay muling nagsalita at sinabi. Nasaan si General Miles? Nung ikaw ay dumating dito, hindi namin napansin na kasakasama mo si General Miles. Nasaan ngayon si General Miles? Sabi ni General Kai sa pagtataka na tono. Nang marinig ito ni General Pat, ito ay tumingin kila General Kai at General Brian. At ito ay nagsalita at sinabi, General Kai at General Brian, patawad, si General Miles ay wala na. Sabi ni General Pat kila General Kai at General Brian, habang natulo ang luha nito sa kanyang mga mata. At sila General Kai at General Brian. Nang marinig ang sinabi ni General Pat, sila ay labis na nagulat. At si General Brian ay nagsalita at sinabi, Ano ang sinasabi mo? Nais namin malaman nasaan si General Miles. At agad-agad na lumakad si General Brian at hinawakan ni General Brian ng dalawang kamay si General Pat sa suot nitong baluti na malapit sa leeg. At si General Brian ay muling nagsalita. Sabihin mo sa amin nasaan si General Miles. Sigaw ni General Brian sa galit na tono. At si General Kai ay agad-agad na lumakad patungo sa dalawa at inawat ni General Kai si General Brian at sinabi, Bitawan mo General Brian si General Pat. Uminahon ka, sabi ni General Kai. Nang marinig ito ni General Brian, agad-agad niyang binitawan si General Pat. At si General Kai ay muling nagsalita at sinabi, ipaliwanag mo sa amin ng ayos. Ano ba talaga ang nangyari? At nasaan na nga ba si General Miles? Sabi ni General Kai. Nang marinig ito ni General Pat, ito ay patuloy pa rin sa pagtulo ng luha. At si General Pat ay nagsalita at sinabi, kahit kailan hindi na natin makakasama si General Miles. Si General Miles ay napaslang kanina ng mga kasundaluhan ng lahing elf. Pinaslang nila ang aking kaibigan sa karumal-dumal na pagpaslang. Inalisan din nila ito ng kanyang ulo. Habang kami ay nakikipaglaban sa mga kasundaluhan ng lahing elf na nasa taas ng pader. May ibang mga kasundaluhan pa pala ng lahing elf na nasa dulo ng pader. Ang mga archery nila ay gumamit ng kanilang mga bow. At pinaulanan kami ng kanilang mga arrow. At sa ginawa ng mga kasundaluhan ng lahing elf na mga archery, si General Miles ay tinamaan ng mga arrow. At ito ay nagtamaw ng mga sugat sa kanyang katawan. Subalit nagpumilit pa rin si General Miles na lumaban ngunit hindi niya na ito kinaya. Kaya ang mga kasundaluhan ng lahing elf ay nagkaroon ng pagkakataon na paslangin si General Miles. At ang isa sa mga kasundaluhan nila ay hiniwa ang leeg ni General Miles at ang ulo ni General Miles ay naputol sa kanyang katawan. Kaya bilang kabayaran, ito ay ginawa ko din sa mga kasundaluhan na kalaban namin ni General Miles sa taas ng pader. Patawarin niyo ako General Kai at General Brian. Sabi ni General Pat. Nang marinig ito nila Chester, General Kai, General Brian at Dax, sila ay labis na nagulat. At sila General Kai at General Brian ay labis na nanlumo, lalo na si General Brian. At si Chester ay nagsalita at sinabi, nauunawaan ko na kung bakit mo ito nagawa sa mga kasundaluhan ng lahing elf. Hindi kita masisisi kung bakit mo pinagpapaslang ang mga kasundaluhan ng lahing elf at inalisan ng kanilang mga ulo. Kinalulungkot ko ang nangyari kay General Miles, sabi ni Chester. At si General Brian ay muling sumigaw at sinabi, ikaw, hinayaan mo mapaslang si General Miles ng ganon-ganon na lang. Wala kang ginawa para matulungan ito. Anong silbi mo para maging isang general at kaibigan namin? Kung hindi mo kayang protektahan ang isa sa mga kaibigan mo. Matapos natamaan ng mga arrow si General Miles, wala ka man lang ginawa. At bakit ikaw, hindi natamaan ng mga arrow? Ano ang ginawa mo General Pat? Pinabayaan mo si General Miles. Sigaw ni General Brian. At susuntukan ni General Brian si General Pat. At si General Kai ay agad-agad na hinawakan ang kamay ni General Brian at sinabi, Tumigil ka General Brian, sigaw ni General Kai. At si General Pat ay nagsalita at sinabi, patawarin mo ako General Brian. Nang mangyari iyon, ako ay labis na nakikipaglaban sa mga kasundaluhan ng lahing elf. At ako ay sumigaw upang sabihan si General Miles na gumawa ng protection shield ngunit hindi niya ako naririnig. At nais ko pigilan ang mga kasundaluhan ng lahing elf na mapaslang si General Miles. Ngunit hinarangan ako ng iilang mga kasundaluhan ng lahing elf. Kaya hindi ko nagawa na mapigilan ang mga lahing elf na mapaslang si General Miles. Alam ko kasalanan ko General Brian. Kaya patawarin niyo ako, kung kayo ay nasasaktan ngayon. Mas lalo sa akin, napakasakit sa akin na makita na ang isa sa tinuturing kong kapatid ay mapaslang. At ang masakit nito, nakita ko ang pangyayari at kahit gusto ko man siyang matulungan wala akong nagawa. Kaya mas masakit para sa akin ang pagkawala ni General Miles. Sana General Brian ikaw ang sumama kay General Miles na sumalakay sa mga kasundaluhan ng lahing elf sa taas ng pader ng kanilang imperyo. Hindi mo alam ang sakit na nararamdaman ko ngayon General Brian. Kaya wala kang karapatan na sumbatan ako. Oo, kasalanan ko na. Masaya ka na ba? Sigaw ni General Pat sa galit na tono kay General Brian. Nang marinig ito ni General Brian, ito ay sumigaw at sinabi, ikaw, wala ka lang talagang pakialam sa iyong kaibigan. Lapastanganan ka, papatayin kita, sigaw ni General Brian. Habang ito ay nagpupumiglas sa pagkakahawak ni General Kai. At si Dax ay agad-agad na hinawakan si General Pat. At si Chester ay sumigaw. Tumigil kayong dalawa, hindi kayo ang magkaaway. Hindi dapat kayo magalit sa isa't isa. Walang may gusto sa nangyari kay General Miles. Ikaw General Brian, wala ka sa sitwasyon para sumbatan mo si General Pat. Kung tayo ang nasa kanyang katayuan. Kung makita mo ang iyong kaibigan ay nasa panganib na sitwasyon ngunit kahit nais mo tulungan ito kung may mga bagay na nakaharang sa iyo. Hindi mo ito magagawa, at masakit na makita ang isa sa mga kaibigan mo ay mamatay sa harapan mo. Nakita mo naman ang naging pag-uugali ni General Pat, na kahit ako ay hindi niya pinakinggan at pinagpapaslang niya ang mga kasundaluhan ng lahing elf na mga sumuko. Kahit na hindi ko ito inutos. Dahil sa galit at sakit na nararamdaman niya sa pagkawala ni General Miles, nagawa niya ang mga bagay na ito. Hindi mo kailangan magalit kay General Pat, General Brian. At ganun ka din General Pat. Hindi niyo kailangan magalit sa isa't isa. Dahil walang may kasalanan sa nangyari kay General Miles. Dapat kayong magalit sa lahi ng mga elf. Sa kanilang ginawa kay General Miles. Hindi sa isa't isa. Ngayon, may mga kasundaluhan pa ang lahi ng mga elf na natitiyak ko na naghahanda ang mga iyon sa ating pagtungo sa kanilang kaharian. Kung saan patungo ngayon si Brother Benj. Kaya sa mga kasundaluhan ng lahing elf ibuhos nyo ang inyong mga galit.
At kailangan na natin magmadali, bago pa may mangyari din kay Brother Benj. Kung makalaban niya mag-isa ang mga kasundaluhan ng lahing elf at ang kanilang hari. Bago pa mahuli ang lahat, tayo na magtungo sa kaharian ng mga elf, at sundan si Brother Benj. Sigaw ni Chester. Nang marinig ito ng lahat, lalo na sila General Brian at General Pat, silang dalawa ay kumalma, at si General Kai ay nagsalita at sinabi, tama si Sect Master Chester. Hindi tayo ang magkalaban. At hindi nyo kailangan magalit sa isa't isa. Digmaan ito. Hindi natin alam kung ang isa sa atin ay mapapaslang. Walang makakapagsabi sa atin kung tayong lahat ay mapapaslang sa labanan na ito. Kaya wag nyo sisisihin ang bawat isa. Ngayon, ang magagawa na lang natin ay wag sayangin ang buhay na binuwis ni General Miles sa labanan na ito. Kailangan natin mapagtagumpayan ang digmaan na ito laban sa lahi ng mga elf. At ang galit natin sa pagkawala ni General Miles ay ibuhos natin sa mga kasundaluhan ng lahing elf at sa kanilang hari na si Haring Ken.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!